Afternoon mga bro, andito naman tayo sa mga alaga natin. Ayun, kain muna tayo. Yung bihag natin, ayun, oh, hindi na umalis, oh. Diba? Bitin ah. Yung tatlo ayaw pa bumaba. Ah, bali apat. Ito yung bagong bihag. Wala. Isang inakay sa taas ng bubong. Mga 2 weeks from now, may bagong pisa na naman tayo. Kaya lang, di natin alam kung nasaan yung itlog. <laughs> Malamang doon lang sa RGC. Kaya lang, di natin alam kung saan part doon sila ng itlog. Alaga natin. Ay, yung mga yon, mga busog pa. Mga busog pa. Time check. 5:15 ng hapon. Holiday na bukas, kaya yun, sarado na yung kabilang planta, oh. Tayo ay duty pa lang ng 6. At bukas, holiday na. Pero Saturday, may preventive naman tayo. May pasok tayo ng umaga. May preventive kami, mga makina. Isang araw. <laughs> Kakaibang huni. Kakaibang huni niya.
Yung kapares nun, nang hindi ko pa nakikita kung nasaan. Saan, palagi ko nagpapalitan lang sila ng limlim eh. Ayun yung bihag natin, bumaba na oh. Nagutom na rin. Kaya alam muna natin siya pag may pagkakataon na yan ay mahuli natin. Tsaka lang natin huliin. Kasi ngayon, hayaan muna natin siyang ganyan. Tapang pa yung mga bihag eh. <laughs> Diba? Ah, dito rin pala yung barako. Ito yung asawa niya. Nagutom na rin siguro. Ang nilimliman kaya nitong itlog na saan kaya? Yung magkapares oh. Yung breeder natin yun, tsaka ito. Diba? Stop na sa paglilimlim. Mailap pa yung isa natin, pero yung bihag ayun. Blue bar na suksukin. Katabi pa yung mga <laughs> dalawang bihag ah. Away pa. Isang bihag natin na yun. Taas. Marunong na siya talagang umuwi dyan. Diyan na natutulog yan gabi-gabi. At kaya hindi na naglimlim yung dalawa na yun doon. Oh, yun na yung brown natin, oh. Mukhang, pati yung brown natin, mukhang doon na rin nag-i-stay sa ano. Tsaka yung itim, doon na rin nag-i-stay sa RGC. Mukhang doon na rin ang itlog. Hindi natin alam kung saan. Kasi kung mapapansin ko nga, laging nagpapalitan ng pakain. Pag wala yung itim, wala. Siya na nandito. Pag nandito yung itim, yung brown ang wala. Ang malagay ko ng itlog na rin yun doon. Dito kasi sa kulungan nila, masyadong mainit.
Kulungan nila na yan. Masyadong mainit kaya hindi sila nag-i-stay rito ng ano. Kaya siguro hindi nagsipag-itlogan itong mga yun dito. Kaya pag may time tayo, pag taglamig na, ayusin na natin yan. Yung kulungan na yan. Gagawin siguro natin yung half niyan, puro screen. Tapos yung itlog lang yung merong cover, ay itlogan. Para medyo presko. Pag ganito nga naman kulob, eh, masyadong mainit sa loob. Kaya hindi sila nagpipirmis dyan pagka ganyan pakawala. Sobra init naman kasi dito. Kaya ayan. Ang liit ng mga kalapating nabibihag natin. Yan o, bihag din yan. Isa na yan. Yan na lang. Yan yung huli natin lagyan ng singsing. Tapos yung sa dulo, yun yung blue bar. Yun yung isa sa bihag natin na bago. Ayun mga bro. Natapos naman ang ating maiksing video ngayong araw. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all. Bye-bye.